Rhiena may request sa kanyang birthday. Escort niya si Edu. Pero bago ko po simulan ang aking video, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at sana po'y nasa mabuti tayong kalagayan ngayon at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't skip ads at paunawa tapusin niyo po na ang buong kwento para malaman niyo ang kabuuan nito. Sa nalalapit na birthday celebration ng ating Prinsesa Mimay, siguradong excited na ang lahat makita kung gaano kaganda ni Prinsesa Mimay sa isusuot nitong gown sa kanyang birthday. Katulad na lang ng dati kay Carla noong birthday nito. Kay ganda-gandang gown at bagay na bagay kay Carla. Siyempre, hindi pwedeng simpleng gown lang ang isusuot ng ating prinsesa mga Kalingap. Hiling ni Prinsesa Mimay sa kanyang birthday ay gusto niya makasayaw si Kuya Edu pati na rin si Kuya Rab. Talagang hindi niya nakakalimutan ang mga ito sa kanyang isipan dahil mismo si Kalingap Rab ang nagmamalasakit at tumulong sa kanya upang siya ay gumaling. Lalo pat si Kuya Edu din na naman ang lagi niyang kasama noon pa man. Kaya itong mga kuya niya ang special para sa kanya dahil nakatatak na sa kanyang isipan na mas close niya itong mga kuya niya. Pero wala pa rin talagang mas magaling na mama para sa kanya kundi si Mama Rhoda lang talaga. Mama Rhoda niya ang nag-aruga sa kanya habang may sakit pa siya noon at hanggang gumaling na siya ay hindi pa rin siya nito iniwan kailanman. Kaya siguradong sa birthday ng ating prinsesa ay may mag-sponsor na masusuot ng ating prinsesa. Maraming mga sponsor ang gustong magbigay ng blessings at mga regalo dahil alam naman natin na napakaraming nagmamahal sa ating Prinsesa Mimay. Galing pa nga ang mga ito sa iba't ibang panig ng mundo. Ang iba ay mga senior citizen na nasa abroad, kaya libo-libong mga fans ng Adrian ang nag-aabang sa nalalapit na birthday ng ating prinsesa. Ang lahat ay imbitado sa special na araw ni Rhiena. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa muling pagtangkilik sa ating munting channel at huwag din po sanang kalimutan mag-likes, comments at magbigay ng suggestion o reaksyon sa video na ito. Bago po tayo magtapos ay huwag din pong kalimutang suportahan ang lahat ng bumubuo ng Kalingap Team sa pangunguna ng mag-amang Kuya Val Santos Matubang at ni Kalingap Rab.